Good morning po mga kalaki, August 17 na po. Gising na po mga kalaki, bangon na dyan. At eto po, magbibigay na po tayo ng mga swerteng 2-digit lucky numbers para po sa mga bawat bayan, okay? Ngayon pong madaling araw ng August 17 mga kalaki, ang lucky numbers po natin na lalong-lalo na po sa mga bagong manonood dyan, lagi ko sinasabi, 3 days po ang ating ibinibigay na palugit para po alagaan at wag po agad bibitawan ha ang mga lucky numbers natin, okay? At syempre po sa mga bagong manonood dyan, stay lang po kayo dyan. Pakinggan po aking mga sasabihin. Kung gusto nyo po, nagustuhan nyo ang mga lucky numbers, pwede nyo pong kunin, tayaan at ilaban mga kalaki, okay? At sa mga ayaw naman po sa mga vlog namin, dyan pa rin kayo manood kayo dahil suswertehin kayo sa amin. Love, love, love tayo, okay? Kaya ngayon po, gusto ko po maraming manalo ngayong araw na to. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo, handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Okay mga kalaki, kaya tutok na po rito. Kunin nyo na ang listahan nyo at mamimigay na po tayo ng mga 2-digit lucky numbers ng bawat bayan. Kung meron po kung bayan po na hindi po nabanggit o nabigyan, sabihin nyo lamang po at re-replyan kita. At sa susunod, pag-aaralan ko yan para sa susunod na video natin, meron ka ng lucky number sa bayan mo. Okay? Umpisahan po natin to sa Butuan. Butuan, 2:25. Benguet, 4:23. Iloilo, 7:1. Leyte, 14 Gs. Samar, 19:23. Quezon City, 8:30. Pampanga, 1:6. Pangasinan, 2:9. La Union, 25:27. Nueva Ecija, 3:15. Nueva Vizcaya, 6:12. Ilocos Sur, 15:8. Ilocos Norte, 5:21. Masbate, 3:9. Isabela, 12:5. Tuguegarao, 1:3. Roxas, 4:7. Capiz, 8:11. Bohol, 12:19. Bulacan, 6:29. Baguio, 15:13. Bicol, 16:20. Batangas, 8:1. Bataan, 9:24. Cebu, 13:16. Aklan, 14:5. Aurora, 5:20. Laguna, 17:13. Quezon, 26:21. Olongapo, 9:25. Parañaque, 12:8. Manila, 6:3. Pasig, 4:11. Marikina, 12:1. Tabuk, 32:13. Romblon, 22:24. Angono Rizal, 9:5. Montalban Rizal, 16:20. Antipolo, 7:24. Taytay Rizal, 8:30, San Mateo, 9:05, Davao, 3:15, Tarlac, 6:9, Quirino, 11:21, Bacolod, 16:7, Cavite, 2:30, Taguig, 24:3, Mindoro, 9:27, Marinduque, 31:23, Caloocan, 1:5, Muntinlupa, 22:26, Palawan, 12:18. Ayan mga kalaki, puputulin muna natin dyan na para sa masusugid nating mga lucky followers na nag-aabang lagi po sa atin. Ayan. At syempre po, para po makatanggap kayo ng mga lucky numbers, nako dapat sa mga legit na account po kayo naka-follow. Ingat-ingat po kayo dahil napakarami pong fake account ngayon na kinukuha ang picture ko namin ni Lola. Nako, ginagawa po yung profile sa Facebook, hindi po kami yan. Baka mali po kayo na nasasalihan sa private consultation, hindi po kami yan. Baka mali ka nang nafa-follow at napapanood dahil kinukuha yung video namin, ina-upload, nako, hindi po kami yan. Subukan niyo pong tawagan niya mga yan, mga fake account po yan, hindi po yan sasagot dahil mga fake po sila. Ito po ang legit na account natin ngayon. Madali lang po itong tandaan na lagi niyo po i-check ang followers, okay? Ito po ay Red Parunquin na merong 320,000 plus followers. Kasama ko si Lola Carmen at syempre po Aris Gatchalian. Ayun po yung mga legit na account natin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube natin, Red Parunquin po, na merong 17,300 followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok natin, Red Parunquin po, na merong 448,000 followers. Ayun mga kalaki, yan po yung mga legit na account natin na pwede po kayo mag-suggest, mag-comment, mag-request, humingi ng mga lucky numbers. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadalang kita ng mga lucky numbers agad-agad sa messenger mo, okay? Ano ba yan? Tandaan niyo po ha, ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, National at Jueteng pag sumali ka sa private consultation. Iko-code ko po ang birth month at birth year mo. Malay mo dito ka pala swertehin, malay mo dito ka pala palarin sa mga lucky numbers namin sa private. Kaya ano pang hinihintay mo? Sa mga interesado po dyan, message na po kayo sa messenger ko at make sure po na makakausap nyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap nyo ako at hindi po yung ibang tao na mga fake account po mga kalaki. Okay? At syempre po, tandaan nyo mga kalaki, 3 days po inaalaga ang aming numero bago po ito palitan. At sa mga sasali po ngayon mga kalaki, bibigyan ko po kayo ng discount ng 3 buwan po kasi good for 3 months ang membership. Kaya member ka sa akin ng August, September at October. Okay? Kaya mga kalaki, ituloy na po natin ang ating pamimigay ng mga lucky numbers para sa masusugid nating mga lucky followers na kanina pa po nag-aabang dyan. Okay? Ito po sa Zambales, 6:23, Apayao, 9:8, Cotabato, 25:17, Binangonan, Rizal, 24, 29, Morong Rizal. 6, 27. Ayan mga kalaki, kompleto po mga 2-digit lucky numbers. Pwede nyo po yan i-rumble ha. Pag tinayaan nyo po yan sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, sa National, sa Jueteng, pwede nyo po i-rumble yan mga kalaki para mabaliktad man po ang numero, panalo pa rin po tayo. Okay? At ito na po ang paborito ng lahat. Siyempre, ang shout-out time. Shout-out po tayo kila Sir Daniel bagong, ano to? Ayun, si Sir Daniel Falcon. Sir Daniel Falcon, hello po sa inyo. Yung sulat mo kasi, <laughs> yung chat mo kasi, Jejimon yata ito, <laughs> hindi ko maintindihan. Shout out po sa inyo, maraming salamat. Nanonood po sila ng mga lucky numbers natin araw-araw. Humihingi po sila ng 2-digit lucky numbers. Bibigyan kita, Sir Daniel Falcon. Ayan. At sa Family Falcon ng Roxas City, hello po sa inyo. Maraming salamat po diyan. At syempre po, sa mga toda naman po ng mga tricycle driver naman po diyan sa may Cebu City. Shout out po sa inyo. May habal-habal yata sa inyo, no? Sa mga driver diyan, jeepney driver, bus driver, shout out po sa inyo. Maraming maraming salamat po diyan kila Kuya Juan at kila Sir Mike. Shout out po sa inyo. Okay, bibigyan ko po kayo ng 642 at 3-digit lucky number Cebu. Mananalo kayo, claim it. Sa mga gusto po magpa-shout out, message lang po ng message, comment ng comment at dapat naka-follow ha. Pag nakita ko yan, masya-shout out ka na, may libreng lucky numbers ka pa. Good luck!